Hello vlog, magandang buhay guys. Nandito tayo ngayon sa kitchen, no? May tagahawak na ako sa aking vlog, si Kasablay Channel. So nagluluto tayo ng ano, pinapa-brown ko muna yung sibuyas at saka bawang para sa ating monggo. Ihalo ko guys sa monggo na may alogbate. So siguro pwede na siguro ilagay natin ang ano, ipakita muna ni Kasablay yan. Ang daming munggo natin guys. Ipakita mo dito Kasablay ang munggo. Ito oh. Ito oh. Ito guys ang munggo guys, no? Tanggalin na natin siya dito. Ilagay natin siya sa plato muna. Or i-direct natin.
Direct na.
I-direct natin dito guys, oh. Sarap. Sarap na. Hindi pa nag 1 minute na, ang tagal, no? Yan guys, oh. Hinaan muna natin apoy para medyo masarap. Kasi meron pa dito eh. Taga-video ko guys, si Kasablay muna ang aking ano ngayon. Siya muna ang taga-video ko. Kasi mahirap mag ano, walang hawakan. Pakita mo muna sila doon.
Ayaw mo mukhang magalit sa atin yung video.
Ito guys, oh. Maganda yung medyo anuhin natin konti, ipapa dry.
Yun, oh.
Ano yun doon? Ipapa-dry muna natin mga langga.
Tama ba na kami?
Kasi napagod na yata si Kasablay sa paghawak ng cellphone. Kasi alam niyo guys, nakakapagod rin kasi minsan, manghahalay ang kamay mo sa hawak ng cellphone. Malapit na, mga 2 minutes pa, Kasablay. Hawak ka lang muna dyan, Kasablay. Kasi marami pa akong kukunin dito na natitira. Munggo. Kasi hindi ko siya maano guys, kasi maraming sabaw. Maraming sabaw. Yan, Kasablay, tama yan. Tama yung ginagawa ni Kasablay guys. Sarap nito mamaya. 2 minutes na lang Kasablay. Go, go, go sa guna. Picture mo muna to. Ayan. Yan guys, no. Anuhin ko muna. Medyo maiga-iga konti para masarap ang makaano ang oil sa ilalim sa munggo.
Na, isa rin to, magpakuha rin yata ng video to eh.
Oo nga, ano. Parang papakuha yata nga siya.
Lumapit. Maingay pa guys.
Oo nga, baka hindi kaya copyright yung beat.
<laughs> Yan, hindi naman yata. Gusto niyang oo, tingnan mo, parang nag-ano siya oh. Naghahawak ng kanyang ano eh.
Oo nga.
Kaya kare. Kaya kare, are. Basta ako magluto guys ng monggo, pinapaiga ko konti muna no. Ginigisa ko siya ng husto bago ko siya lagyan ng sabaw para masarap. Hindi tayo magmamadali sa pagluluto kasi ang pagluluto is tayo naman ang kumakain. Para masarap ang pagkain, so lutuin natin ng maayos. Huwag po tayong magmamadali sa pagluluto. Lagyan natin sabaw. Tama na kayo ng sabaw, kasablay? Kulang pa.
Dagdagan mo kaunti.
Kasi pangit rin yung lutaw sa ano. Pangit din ang maraming sabaw guys. Konti-konti lang. Tama na siguro. Kasablay, tingnan mo. Tama na siguro. Kaya sobrang dami. Yan lang guys muna guys na. Pakita mo na dito kasablay. Yan lang muna ang aking vlog ngayong umaga. Kasi napapagod na si Kasablay. Salamat for watching and bye-bye.
Iikot mo muna.
Ipaikot
Huwag mo muna ano yun.
ko muna yan. May nagluluto din dyan sa ano, si Kasablay yan guys. Yun, mga Pakistan at India nagluluto din. So, yun si Aspak din. Ayan. So, yan lang muna guys, no? Mamaya ulit. Pakita-kit guys. Bye-bye.